Ano, Ethan?
Tita, merong asin.
O, nanay, magsalita. Mama, alis dyan. Oh. Dapat may introduction si mama eh. Si nanay.
Pao.
Lapit, alam, gusto ni. Okay. Ethan.
Pag ito tumalikod.
Ipakita mo ano mo abs.
Wala. Siyempre dapat may naikot na parang artista rin.
Nakuha kami ng carabao grass.
Karabaw.
Ikot.
Gagamitin ito sa landscaping project ni Musi. Kanyang pag-aral. Dalhin ito paparoon sa school sa Buwak ay napakabigat.
Pakita mo
Thank you po sa inyong panonood.
Pakita mo si Mayan.
Oh. Eh, anong sukat na rin?
1 square foot.
1 square foot. 1 and 1/2. Yan. Kapag dikit-dikit ito para pag nagdikit-dikit ito eh, sa isang malaking scape. Ano ito? Scape ano? Landscaping. Parang Bermuda grass. Ito yung carabao grass. Hindi
Dahil ito ay kinakain ng karabaw.
Ano tama eh?
Matamis ito. Masarap ito sa pagkain ng karabaw.
Karabaw.
Nanay, 1 minute na.
This is healthy to the family.
Tapos na.
<laughs>